That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody pay. All I need is love. I just wanna run away with you. I'm just hoping that you see and you
Good morning, guys. Mag-iinit muna tayo. Diyan muna kayo, guys. Today is Monday. Good morning, guys. Ngayon, magpe-prepare tayo ng ah, bato-bato ta. Ay, uniform. I love you. Magplantsa muna ako, guys. Sa uniform aking bunso. Because today is Monday. Pasukan na ulit.
Okay guys, ay, kakatapos ko lang magplansya. Check muna natin ang nandito ba lahat ng gamit niya. Minsan kasi pag walang pasok, tinatanggal niya. Sa bagay, kahit naman nag-ulam, may gamit naman sila sa school. Check. Kasi meron talaga silang gamit na, ano, meron talaga silang gamit sa school na hindi pinapadala. Uy, actually guys, nalito, nakalimutan niya. Gawa niya to, oh. <laughs> Nakalimutan niya. Thank you for, ano to? Loving. Kinder pa lang kasi to guys, so hindi pa siya masyadong marunong. Tingnan niyo. Tingnan niyo yung sulat niya. Ano to, every, ta, hindi maintindihan yung dulo. <laughs> Ito, gets ko there to. Napalaki yung O. Dear Mama and Papa Dolphin. Okay guys. Cute. Nice. Today is seventeen. Nalito tuloy.
Hindi tuloy na post. Okay guys, maliligo muna tayo. Since nakapag-plancha na at na at nagmamadali na tayo. <laughs> Kailangan na natin magmadali dahil ano oras na. Lilinisan ko pa tong batang to. So, ayan, wait lang guys. At ako yung mag-lotion muna.
Ayoko. Ayoko school.
Ano na, school na.
Ayoko school.
Uy, ilang araw wala na school. Tapos ayaw mo school, malapit na matapos. Malapit na bakasyon. Ay! Hmm. Siya pa!
Hotdog.
Ay, ako. Pagod. Ayan guys, tapos na siya magbihis.
Bag ko.
Ayan siya. So ako naman dahil magre-retouch pa ako. Ganyan yan siya guys. Lagi kami maraming commercial tuwing umaga. Uto-utuin mo siya konti para ano, bago kami pumasok. Ganyan. Ayan. At ngayon, ako naman, it's my turn. So, ayan guys. Ang kagaya ng lagi kong pinapakita sa inyo. Ito lang ang aking laging ginagamit, lalo na pag mabilisan. Cream. Lah, ganda ako sa alamin. Pagkahatid ko kasi sa kanya guys, dahil nine pa naman yung pasok ko, seven pa naman siya. Pagkaakyat niya, na-, naantay ko pa siya. Pagkaakyat niya sa school, saka na ako maalis. Naantay ko muna siya umakyat kasi ano yan eh, nakapila pa yan sila. Kasi naantay yung ibang stu-, student na nalilate kasi wala nang kasabay umakyat.
So, yun. Okay na ba?
Eat up or you'll be late for school.
Tapos, bumabalik pa ako dito sa bahay. Pero at least nakabihis na ako para diretso na lang din pasok. Para dahil hindi ako maaga nagising kanina, usually kasi pa, pag marami akong gawain, nag, maraming gawain na gumigising ako ng three or four. Kanina, tinamad ako, antok na antok pa kasi ako guys. So yun. Hindi ko siya nagawa. May susumpay pa kasi ako mga puti. Okay.
My jammies.
So, yun lang naman for today's video. Okay guys, ngayon namin kasi umalis. Mamaya na lang ulit tayo magpapatuloy. Pagdating ko, magliligpit pa ako niyan, tapos tatapusin ko muna yung ano, yung ito, gawaing bahay bago ako umalis papuntang work. Ganyan ang araw-araw na routine ko guys. Need ko muna tapusin yung mga dapat tapusin sa bahay para sa gabi, konting ayos na lang, pahinga na lang, konting ligpit-ligpit na lang kami. Kakain na lang, para pagdating magluluto na lang, yan, ganyan. Wala na masyadong gagawin. Ganyan yung araw-araw namin routine dito. At yun na nga, naubos na yung ating cologne. Ano ba ito? Ayaw na. Sumabanda. Mm. Yung I D mo na sa loob.
Ay, yung ano na, wallet. What yung pamasahe. Ay, nako, diba? Pag nagmamadali na. Kasi ano ba? <clears throat> Pag nagmamadali na, guys. Paano? Alam mo naman, laging ganyan yung aking Junakis. So, sa sasakyan. Ay, sorry. Hi, guys. Katatapos lang po namin kumain. Pero yung itong Junakis ko hindi pa. Oh! Uminom ka, auto water. Nagpapahinga lang, nagpapababa lang ako ng kinain. Nakapag-half bath na rin ako habang inaantay ko siya matapos. Nag-half bath na rin ako. Katatapos ko lang mag-half bath. Then, ayan, medyo basa-basa pa yung aking face. Pinupunasan ko pa siya ng, ay, nawala yung pamunas ko tissue. Ay, ito pala. Ganun lang naman, guys. Wala tayong masyadong ganap for today. Uy, doon ka na muna! Nakahubad ka eh. Habang nanonood ng ano. Pinapanood din kasi ako ng isang vlog, guys. Kasi yun, magtutupi na naman po tayo. Yung sinampay natin kagabi na mga puti. Ayun. Itutupi ko naman siya. Ay, hindi pala yun. Hindi pala puti. Yung natirang di color na mga nasa ipit na mga underwear. Ayun pala. Ay, hindi ko na na-vlog yung mga ginawa ko, guys. Dahil nagmadali na rin ako pagkagaling sa work. Ayun, nag, ano na. Nagdiretso. Ano sira? Ganyan talaga yan. Ano sira? Ay, nalalanta na siya. Okay lang yan. Papalitan ko lang ng ano yan.
Gosh.
Sumuto. Kumain ka na nga dyan. Kumain ka na.
Ayoko.
Ayos na lang ako ng plato, guys. Yung hinugasan ko, pinatuyo ko muna kasi dito sa ano. Pinatulo ko muna dito sa ano to? Patuyuan ng platuhan. So, ayusin ko lang muna to, guys. Then, papasok na tayo sa kwarto para makapagpahinga na rin. Mag-i-skincare pa tayo. Wala naman ako masyadong ini-skincare. Siguro pala dapat, in-stop ko kasi yung toner, guys, simula nung nalaman kong ano, effective naman pala yung sabon na ginagamit ko. Then, pinartneran ko siya ng, ano nga ba yun? Cream. Kung nakikita nyo, pag tuwing magbablog ako, kung nakikita nyo nag-cream, yung gamit kong cream, kahapon tsaka yung kaninang umaga. Ayun. Nagki-cream ako. Ayun yung gamit kong cream. For the first time, nagkaroon ng, nagtugma ba? Nagkaroon ng, sa tagal ko nang nagagamit ng mga sabon at cream, ngayon lang talaga nagkaroon ng match talaga siya na cream at soap na nagmatch, na talagang nagmatch sa balat ko at talagang maraming nakapansin na kuminis. Kaya in-stop ko yung toner ko. Tapos yun, sinanay ko na na soap and cream lang. Dahil di naman talaga ako nagme-makeup. Yung cream na gamit ko, parang may makeup ka na rin doon. Lalo na kapag nagmamadali ka, wala ka ng time mag-makeup. Ayun guys. Tapos nga yung soap, sa ano, pag may time ako guys, sa susunod, papakita ko yung soap na gamit ko sa mukha. Ayun na lang ang hindi ko na-flex sa inyo. And then, ligpitin na natin tong upuan. Para mapakita ko rin sa inyo kung anong soap.
Nasa ano ko rin yan guys, TikTok. Nag-a-affiliate kasi ako sa TikTok. So, kung gusto niyo makita, ganyan lang po yung mga ginagamit ko. I-follow niyo lang ang aking TikTok account. Ah, tara na, papasok na tayo dun. Bilisan mo dyan. Pag pumasok ka, patayin mo yung electric fan na. Patayin mo. Ayun na guys, papasok na kami sa ano. Tapos na ito kumain tong batang. Papasok na kami sa kwarto. Kapagligpit na rin naman niya. Ay, nag-iingay. May pinapanood kasi akong vlog. So, yun. Meron pa pala ako ligpitin dito. Ba? Hindi inubos yung pagkain. Sasayang. Okay. So, yun lang. So, yun lang guys. Hindi ko na mag-end yung vlog. Hindi na. Hindi ko na ipapakita yung iba kong ano, gagawin guys. Baka medyo mahaba na itong ating vlog. I think ano na lang pala. Parang ibabalik ko pala. Yun nga, sinabi ko kanina. Parang ibabalik ko na lang yung toner. Wala kasi akong ginagamit pag ano, sa gabi. Wala akong skincare. Yun lang, yung hilamos tsaka yung hilamos lang with soap nga. Ayun yung sinasabi ko sa inyo. Ngayon, medyo nagkakaroon akong pimples kasi ano ako, pag ganyan ako guys, pag ano na, may dalaw or parating yung dalaw, ganyan. Pero nawala yan. Hindi naman ako, ano, pimples lang talaga. Hindi ako taglalaki. Pagpasensyahan niyo na rin po, maingay yung anak ko, ayaw niya yung pinapanood niya sa YouTube. Ayaw niya hinaan. Baka maingayin kayo. So, yun lang naman po. Bye-bye. Good night, everyone. See you on my next vlog.